Ano ba ang Ramadan? Ang Ramadan ay isang banal na buwan para sa mga Muslim, isang panahon ng pagsasamba, sakripisyo at pagpapalalim ng ating pananampalataya kay Allah. Ito ang buwan kung kailan unang ibinunyag ang Quran kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamamagitan ng anghel na si Jibril. Dahil dito, ang Ramadan ay hindi lamang isang tradisyon, kundi isang banal na tungkulin na dapat nating gampanan ng maayos at taos-pusong debosyon. Ngunit ang Ramadan ay hindi lang tungkol sa gutom o uhaw. Ito rin ang panahon ng pagbibigay, pagninilay at pagpapatawad. Sa panahong ito, hinihikayat tayong magbigay ng kawanggawa, magpakita ng habag sa ating kapwa at patawarin ang mga nagkasala sa atin. Ang dasal, pagbabasa ng Quran at pagsasagawa ng mabuting gawain ay mas malaking gantimpala sa panahong ito. Sa huling 10 gabi ng Ramadan, lalo na sa Laylatul Qadr, binibigyan tayo ng pagkakataon upang humingi ng kapatawaran at pagpapala mula kay Allah. Ang gabing ito ay mas mahalaga pa kaysa sa 1,000 buwan, isang bihirang pagkakataon upang makatanggap ng walang katumbas na biyaya. At sa pagtapos ng Ramadan, ipinagdiriwang natin ang Eid al-Fitr, isang araw na pasasalamat, pagsasaya at pagkakaisa ng buong pamayanang Muslim. Ngunit ang tunay na diwa ng Ramadan ay hindi matatapos sa Eid. Ang mga aral na buwan na ito, ang pagiging mas mabuting tao, ang pagiging mas matatag sa pananampalataya at ang pagiging mas mapagbigay sa ating kapwa ay dapat nating isabuhay sa bawat araw ng ating buhay. Ang Ramadan ay isang biyayang ipinagkaloob sa atin ni Allah. Isang pagkakataong linisin ang ating puso, palakasin ang ating pananampalataya at ipakita ang tunay na debosyon. Kaya't gawin nating makabuluhan ang banal na buwang ito, kundi lamang sa pamamagitan ng pag-aayuno, kundi sa pamamagitan ng pagiging mas mabuting Muslim sa salita, sa gawa at sa puso.